Ang cute ng mga bata, Nena. Kakatuwa. Parang kailan lang. Nako, Nena, ayoko mag-talk pero kamukha siya ni ano ha. Ay nako, tama ka, Emiliana. Marami nagsasabi na kamukha nung gunggong na yun. Muna ako kamuning. Alam mo ba may kasabihan na kapag may bagong panganak o may bagong sanggol sa loob ng isang tahanan, kapag dadalaw ka, mag-iwan ka kahit barya o kahit magkano para patuloy ang pagpasok ng swerte sa loob ng tahanan.
Ha?
Naku, naku, nayata ko. Naku, tama-tama ka mo, may barya kahit sampung piso. Ilagay sa ilalim ng unan. Paring salamat ha, nadalaw ko na si Nena. Alis na ako. Punta pa ako sa kaibigan mo, utang akong bigas. Ah, ganun ba? O, sige, sige, ingat ka ha. Sige. Gusto ko sana makita yung kambal ni Nena, kaya lang kasi malakas yung usog ko. Ha, ganun ba? Malakas yung usog mo? Ay, huwag ka munang dumalaw doon. Ba't malakas ang usog mo? Pag ganyan daw, may, lah- may lahing aswang daw. Kapag malakas ang usog, makita lang doon ng bata, sumasakit yung tiyan. May lahi kayong aswang. Makalahing aswang ka naman. Kala mo naman. Oh, Virgilin and Alicia po, parang kayo na parang kukwentuhan dito ha. Hindi naman, kakausap lang namin dalawa dito ni Alicia po. Ba't parang hindi yata ka nagpapansin na ng biyanan mo? Ay, oo. Ganun kami ng biyanan ko, kahit sa bahay, hindi kami nagpapansinan nun. Mabuti yung ganun kaysa magbangayan pa kaming dalawa. Ayoko kasi sa lahat yung pakialamerang biyanan. Kaya, kaya kami nagkakaaway mag-asawa dahil sa biyanan ko niyan eh. Ay, tama ka, Emiliana. Mas mabuti hindi na kayo magpansin ng biyanan mo kaysa nagbabangayan pa kayo. Pero tama si Alicia po, mas maganda yung huwag na kayo magpansinan kaysa yung magbangayan pa kayo. Sige, saka na ako magkwento. Diyan na muna kayo, Virgin and Alicia po, at paglalaba pa ako ng mga damit ng anak ko. O, sige na. Sige, ingat. Sige na kayo, ha. Emiliana, ingat. <laughs> Akala pinag-usapan natin buhay ng may buhay. Oo nga eh. Akala pinag-usapan natin buhay ng may buhay. Grabe, nanganak na si Nena, pero hanggang ngayon hindi ko pa alam kung sino yung tatay ng mga anak ng mga anak niya ni Nena. Ba't kailangan pa kasi malaman kung sino yung tatay ng anak ni Nena? Wala, gusto ko lang malaman. Basta ako alam ko, pero kahit alam ko, hindi ko sasabihin sa'yo, Alicia Bo. <laughs> Pero sino nga ba, Virgiline? Ano, Virgiline? <laughs> Kilala mo kung sino yung tatay nung kambal ni Nena? Wala ho ako sinasabi. Ano wala ko sinasabi? Narinig ko. Sinabi mo kay Alicia Bo. Sino Alicia Bo? Yung nakabuntis kay Nena. Ah, hindi ko nga rin po alam eh.
Hoy, Virgiline, kinakausap kita. Ano ko, Aling Adelfa, wala akong sasabi. Hindi ko, hindi ko kilala. Diyan na ho kayo. Hoy, Virgiline, huwag kang bastos ha. Alam ko, narinig ko sinabi mo na kilala mo yung tatay ng pinagbu ng mga anak ni Nena. Sino nga? Hoy! Wala akong alam, hindi ko ho kilala. Virgiline, sumagot, sumagot ka nga sa akin. Huwag mo akong tatalikuran. Virgiline! Ang babaeng to. Kahit alam naman kung sino, ayaw niya pang sabihin. Si Peter ba? Virgiline, si Peter ba? Wish it na Virgiline yun. Baka sabihin niya kay Aling Adelfa. Mandatong babaeng to sa akin. Ano rin siya, Bo? Hindi mo rin kilala? Oo, sa inyo, Aling Adelfa. Parang hindi kaibigan eh. Hindi pa sabihin. Virgiline! Wish it na Virgiline yun. Ayaw pang sabihin kung sino yung tatay ng anak ni Nena. <laughs> Ano, Aling Adelfa, may nalaman ba kayo? Ah, <laughs> wala kayong nalaman, no? Hindi sasabihin ni Virgiline yun sa inyo. Dahil oras niyang sabihin yun sa inyo, sasabog bunganga niya. <laughs> Wala akong pa kasi feeling taga. Hanggang pa nakausap mo. Kaya tagain mo yung uso mo. Mga pakialamera kayo rito. Tulong-tulong kayo rito, eh, no? Kinakampihan niyo kasi Nene. Wala namang pera yung tao. Hindi naman kayo nagkakapera sa taong yan. Anong pakinakampihan ninyo? <laughs> Wala kayong mahihita. <laughs>